अंदर कितनी गर्मी है, बाहर कितनी सर्दी है, तूने बेदर्दी मेरी।
Hi mga guys! Ayan, medyo fresh ka ako ngayon dahil bagong ligo ako, o, diba? Ayan. Mayroon ako ngayon sa inyong i-share guys. Dahil bago akong paligo, mayroon akong naisipan na ipapakita sa inyo kung ano ang ginagamit ko sa aking skin. Alright, skin. Sana all skin. Ito guys, ang ginagamit kong lotion sa aking skin. Ito siya, ang pangalan, Nevia. Ayan siya guys. Mayroon siyang nakalagay na vitamin C na Nevia siya, natural glow. Ayan siya. Actually guys, mga 3 months ko to siyang ginagamit bago siya maubos. Malaki kasi siya. Nasa 625 ml siya. Ganito siya kalaki. Ayan siya. Alam niyo ba guys, na pag-uwi ako sa Pilipinas, sinasabihan nila ako na gumagamit daw ako ng gluta. Alam niyo yung mga iniinom-inom. Ay, hindi ako niyan umiinom mga palangga. Alam niyo ba, simple lang ang aking buhay. Hindi ako gumagastos ng iniinom-inom na bumibili ng gluta. Lotion lang, sapat na sa akin. Ayan, maglo-lotion lang ako. Tapos alam niyo mga palangga, hindi rin ako maarte sa sabon. Ang ginagamit ko din na sabon, kung ano lang minsan. Meron kaming supply every month na sabon na Lux. Lux na white. Yan lang ang ginagamit kong sabon. Hindi naman ako maarte. Pero sa mukha, yan, may separate talaga ako sabon sa mukha. Hindi naman pwede yung sabon sa katawan na ginagamit ko sa mukha. Meron akong separate na sabon. Ayan, saka ko na lang isasabi yung aking sabon, kung anong klaseng sabon siya. Kasi another ano ko na yan, another kwento, o diba? Ngayon, ang akin na lang ikikwento muna about sa aking lotion, o diba? Ito siya, na-try ko to siya first. Naramdaman ko, masarap yung pakiramdam ko, guys. Kasi minsan, pag naglo-lotion tayo, mararamdaman natin na parang ang dry. O diba? Naramdaman nyo yan. Parang ang dry. Parang ang dry. Kagaya nito. Ito siya. Ipapakita ko sa inyo. Ito siya. Dati ginagamit ko siya. Napakamura nito siya, guys. Pero alam niyo ba, guys, napakamura niya. Pero napaka-nice niya sa katawan. Ito siya. Maraming gumagamit nitong OFW. Kasi alam niyo kung magkano lang to. Mga nasa ano na siya, mga sa 10 real na siya. Di ba? Napakamura. Oo. Siguro mga OFW halos ganito yung mga ginagamit nila kasi malaki na siya. Mga almost 3 months mo siyang gagamitin. Di ba? Nagugustuhan ko din siya. Pero nagtatry din ako guys sa ibang mga brand. Hindi naman ako na nag-stay talaga sa isang brand. Pero pang matagalan. Halimbawa ito, gagamitin ko siya ng mga siguro mga nandyan sa mga 1 year. Pag after 1 year, titikim na naman ako sa ibang brand. Ibang titikman, baka isipin niyo ibang titikman ha. Yung lotion lang. Tikim ako ng lotion na iba. Tapos, Mayroon na naman ako makitang lotion. O, kagaya niyan. Kagaya nito, ipakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, ito siya ang pangalan. O. Pag nakita ko siya guys, gusto ko naman siyang ano, gusto ko siyang itry. Itry lang. Hindi na lang tikman kasi parang pangit ng tikman. Gusto ko siyang ano, gusto ko siyang itry. Ala, ito mabango siya. Napakabango niya guys, pero hindi siya maano sa skin. Alam mo yung medyo, medyo dry siya. Kaya minsan, ngayon kalahati na lang. Bumili na naman ng bago si Inday. Bumili ng bago. Kasi bawat labas, minsan, parang gusto ko kasi, kasi may time minsan hindi kami makalabas eh. Kaya minsan, hindi pa naubos, bumibili na ako. Yun ang nasa isip ko kasi inaayaw ko na maubusan mga palangga. Kaya pag tayo OFW, minsan nilulubos-lubos na natin pag nasa labas tayo, di ba? O minsan sabihin natin, lalo na yung mga napkin natin, hindi pa yan maubos guys. Bumibili na tayo kasi alam natin na makapag-time ng ano, hindi tayo makalabas. O di ba? Alam ko yan, kayo mga OFW, nasa yung isip ko, nasa isip nyo din yun, naisipan nyo din, o di ba? O, kaya, ito ang ano ko muna sa inyo yung lotion ko lang. Next episode na naman yung iba kong mga ano, mga chorba-chorba sa aking katawan, o di ba? Hindi naman ako masyadong maarte sa katawan. Pero, ano lang, siyempre na nandito ako sa ibang bansa, o no choice ako, kailangan ko. Pero kung wala naman akong pera, nagiging kontento naman ako. Sa totoo nyo lang guys, nagiging kontento ako kung anong mayroon lang. O, diba? Kaya minsan hindi naman ako mahilig na sobrang mamahalin talaga ng mga ganitong mga gamit sa katawan. Nagiging kontento naman yung aking skin. Kahit ano lang, hindi maarte. Kaya ayan guys, dito ko natatapusin ang aking kwento about sa aking ginagamit sa aking skin na lotion. Ayan, ito sila, ipapakita ko sila guys ang mga tinatry ko. Ito, tatlo lang yung tinry ko dito. Ayan, tatlo lang yan sila. Pero lahat siya, may mga laman pa yan. May mga laman pa yan siya. Hindi ko man naman inuubos. Para pag ano, in case emergency na hindi ako makabili, mayroon pa naman ako. Titiisin ko na lang siyang gagamitin. Ayan, thank you so much mga guys. Thank you for watching. Ayan, bye. Thank you so much.